Magandang morning, mga idol. Kahimtang sa panahon karon. Ito po yung kahimtang sa ating pagpanagat karon, mga ka-idol. Murag medyo ipit gamay. Update po tayo. February 26, 2025 po, mga idol. Yan. Sobrang linaw, mga idol. Shout out tayo. <laughs> Power Ranger. Power Ranger, mga idol, oh. Tayo, February 25, 26 ay 26, 25, mga idol. Sobrang linaw, mga idol. Shout out din tayo sa ating mga kasama, no? Dahil ayan, dalawa kaming naghihila na sa mother fishing boat namin dahil sobrang lakas ng hangin at saka alon. Morning tayo ngayon. Sana may huli tayo. Pero merong laot na muna yung mga idol. Pero merong laot. Grabe, ang hangin. Medyo paas, mga idol. Kita niyo, mga idol, oh. Balod, mga idol, oh, gagupaas. Gagupaas ang balod, mga idol. Yan po yung ano, habong sa bangka na maliit. Tuwali-tuwali na yung bangka natin, mga idol. Grabe. Lakas ng hangin, mga idol. Ayan yun si Yao Ming, oh, kahit malakas ang alon. Power talaga yan. Yan na sa pilot house. Hindi bumababa, oh. Tingnan mo, oh. Mukhang wala lang. Grabe, bilib talaga ako kay Yao Ming, oh. Ayan, bumaba na, oh. Siguro nakakita ng may tumuong na sa lambat, mga idol. Kaya yun, bumaba na. Wah. Grabe. Sumasayaw-sayaw na yung bangka natin, mga idol.
Okay lang ba kayo dyan? Grabe lakas ng alon, mga idol. Shout out sa ating mga kasamahan dyan at maayong buntag sa tanan. As ang alon. Alon at saka hangin. Mawaki. Grabe. Strike one. Ayun, mga idol, lalapit tayo doon sa bangka kasi magbibigay tayo ng yelo. Ang lakas ng alon, saka maalon dito, mga idol. Lapit tayo doon sa mother boat natin kasi maglagay tayo ng yelo para i-ice doon sa nahuli nating unti para pangulam. Ciao, mga idol, ciao. Yan o, mga yelo. Tatay! Duha ra ka buok, tay! Os, duha ra ka buok ang kuha. Yan. Walang huli, mga idol. Okay ra, guys, okay ra. Okay ra, walang huli, at least masaya.
Award. Okay ra, okay ra.
Okay ra, guys.
Wala ko ha.
Uy, meter-meter lang.
Okay ra mo na, mga idol. Okay ra mo. Apiki man.
Walang huli, guys. Guys.
Ay, ay. Grabe. Grabe, lakas ng alon, mga idol. Uli na kami. Uwi na kami, mga idol. Walang huli. Walang huli, mga idol. Lagi to. Sugmatang. Wala na. Uwi na lang tayo, mga idol, kasi walang huli. Wow. Ayun lang, ayusin niyo po. Kuha pa sila sa service na Maria. Maria yung service, mga idol. Si ano? Ay, si Doroteo. Doroteo V. Vidal. Yung tiga, yung si Edwin, ligid damon. Mingaw man kayo eh. Nagko pa kay mga balon.
Ay, mga sawa. Sawang kuwan.
Utan, utan.
Kumpareron.
Magtula tayo dahil kinagat ako kagabi. Ano ta? Ayaw, lahi ng paniudto luto. Oh.
Udon rata? Konsilyo along. Konsilyo. Ay, ikaw kabutang ato, ikaw makuha. Award.
Uy, ano na lang ninyo?
Dali ra kay maghalay. Iloy daan ako ni bahala na mga.